Sa panahon ngayon, parang normal na ang ma-pressure. Kapag tumuntong ka ng late twenties o early thirties, biglang may mga tanong na dumarating. Kailan ka mag-aasawa? Bakit wala ka pang asawa? Hindi ka ba natatakot tumanda mag-isa? At habang maraming tao ang sumusunod sa tradisyonal na timeline, may ilang hindi nagmamadali, may mga taong late nag-aasawa, o minsan, hindi pa talaga handa. At may malalim na rason kung bakit. Pero bago mo sila husgahan, alamin muna natin. Ano nga ba ang mindset ng mga taong hindi nagmamadali sa pag-aasawa? Una sa lahat, karamihan sa kanila ay self-aware. Alam nila ang sarili nilang case, sarili nilang priorities, at sarili nilang emotional readiness. Hindi sila nagmamadali dahil alam nilang ang pag-aasawa ay hindi trophy. Hindi ito paramihan o pabilisan, kundi isang commitment na kailangang pinasok ng may buong pag-unawa. Para sa kanila, mas mahalagang maghintay kaysa magsisi. Marami rin sa kanila ang mas pinapahalagahan ang emotional stability. Alam nilang ang relasyon ay hindi puro kilig. Hindi lang ito tungkol sa may kasama ka sa gabi o may ka-holding hand sa mall. Ito ay partnership, responsibility, at lifelong companionship. At bago sila pumasok doon, gusto muna nilang siguruhin na kaya nilang maging buo. Kasi alam nila, kapag hindi ka buo, mahirap bumuo ng pamilya. May iba namang inuuna ang career, pangarap, o personal growth. Hindi dahil takot sila sa commitment, kundi dahil gusto nilang dumating sa punto na kaya nilang magbigay ng hindi nababali. Gusto nilang maging financially at emotionally ready. Para kapag dumating ang taong para sa kanila, hindi lang sila magiging partner, magiging sandalan sila. At may mga taong ayaw lang magsettle. Hindi dahil mataas ang standards, kundi dahil ayaw nilang pumasok sa relasyon na hindi totoo sa puso nila. Ayaw nila ng pwede na. Ayaw nila ng para lang may maipakita. Gusto nila ng koneksyong hindi minadali, kundi nahanap sa tamang timing. Kaya kahit tumatanda sila, hindi sila natatakot, kasi mas mahalaga ang tama kaysa mabilis. At syempre, may mga taong masaya sa pagiging single habang hinihintay ang tamang tao. May mapayapa silang mundo, may stable na routine, may sariling mga pangarap na hindi nila gustong madaliin. At alam mo ang maganda, kaya nilang maging masaya kahit walang validation mula sa relasyon. Hindi nila sinasandalan ang pag-ibig para maramdaman ang halaga nila. Alam nila na ang relasyon ay dagdag lang sa buhay. Hindi iyon ang kabuuan ng buhay. At sa katotohanan, ang mga taong late nag-aasawa ay madalas mas emotionally mature. Mas marunong sila maghintay, mas marunong umintindi. At mas alam nila kung anong klase ng tao ang gusto nilang makasama. Hindi sila takot mag-isa, hindi sila takot mahuli, dahil alam nila, hindi lahat ng bagay dapat sabayan, may mga bagay talagang hinihintay.
At kung tutuusin, wala namang expiry ang pag-aasawa. Mas magandang pumasok sa relasyon na handa kaysa pumasok ng hindi totoo. Mas magandang mahanap ang tamang tao ng late kaysa makasama ang maling tao ng maaga. Sa huli, hindi sukatan ang edad. Ang mahalaga ay kung paano mo minamahal, paano ka nagiging totoo, at kung handa ka ba talagang tumayo sa commitment na iyon. Dahil ang pag-ibig, hindi yan karera, kundi paghahanap ng taong handa mong sabayan sa buong buhay mo. At kung gusto nyo pang matuto tungkol sa mga ganitong mindset, ugali, at human behavior, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind Library P H. Dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na simple, pero puno ng kahulugan tungkol sa kung sino tayo, at kung paano tayo nag-iisip, nagmamahal, at nagdedesisyon sa buhay.